Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihahatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Ang kasaysayang inyong mapapakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka, mga kwentong magbibigay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura.
Napakahalaga, pagkain sa bawat mesa.
Sa panahong halos lahat ng kababaihan ay nag-aambisyong maging nurse. Ibang-iba ang dalagang Igorot na si Joanne. Kursong agriculture ang kinuha niya sa kolehiyo dahil sa pangarap niyang iangat ang antas ng buhay ng komunidad sa hagdang-hagdang palayan na nagbigay buhay sa kanya.
Susuklian na.
Martin! Hoy! Martin! Hindi ba ako naririnig nito? O ayaw talaga akong pansinin? Martin! Halika nga rito! Hindi ako makababa dito sa pilapil!
Anong ginagawa mo rito?
Kung makatanong ka, akala mo sa'yo ang rice terraces ah.
<laughs> Hindi naman. Eh nagulat lang ako. Hindi ba ngayon na ang luwas mo sa Benguet? Dahil pasok ka na bukas?
Oo, eh, dumaan lang ako para magpaalam sa kababata ko.
Sus, eh, ilang buwan lang. Babalik ka na rin dito kapag nagsembre kayo.
Aba, ikaw na nga ang dinalaw dito sa initan. Parang ayaw mo pa.
Bakit? Ayaw mo bang mainitan? Eh malapit ka na maging agriculturist eh. Takot ka pa rin sa araw?
Ikaw, kung ano-ano pa pinagsasabi dyan. Magbabay lang ako sa'yo. Inaasar mo pa ako.
<laughs> O siya, humayo ka't magparami ng kaalaman. Lalo na sa heirloom rice natin. Para marami pa tayong maibenta sa Amerika. Sampung dolyar kada kilo ata ang bilihan ng mga kano sa atin.
Oo naman, pangarap ko yun. Na mahanap ang lahat ng paraan kung paano pa lalong pagagandahin ang katutubo nating bigas. At syempre, Itong rice terraces na rin. Sayang. Ang ganda nito kung masisira lang.
Ang sinasabi mo ba'y habang wala ka'y pinababayaan ko ang hagdang-hagdang palayan?
Hindi. Kasi syempre, kailangan pa natin ng bagong teknolohiya para ma-preserve ito.
Oo na, Miss Agriculturist. Kami umaasa sa'yo. Salamat sa'yo ha, at sa pagmamahal mo sa bayan natin. Ipinagmamalaki kita.
Syempre. Itong lugar na ito ang nagbigay buhay sa atin. Gagawin kong lahat para protektahan ito. Sana maging maayos ang lahat. O siya, mauna na ako. Baka gabi na ako eh. Bye!
Ingat sila sa'yo! Sa apat na taon ni Joanne sa kolehiyo, ilang beses itong umuwi sa Ifugao para ibahagi sa mga kababayan ang mga natututunan. Sinimulan din niya ang isang grupo ng kabataan na layong ipakilala ang iba't ibang uri ng heirloom rice sa kapwa Pilipino.
Martin, bilib din ako sa'yo. Lagi na lang kita dito sa taniman na dadatnan.
Oh, Joanne! Nakabakasyon ka na pala.
Oo, <laughs> madadatnan pala kita dito sa taniman.
Eh alam mo naman, malapit na ang tungod. Simula na ulit ng panahon ng pagtatanim. Kaya abalang-abala na naman ako dito. Teka, may mga kasama ka ata.
Ay, siya nga pala. Martin, si Karen at Laura, classmates ko sa B S U. Agribusiness ang course ni Karen, habang si Laura naman, Developmental Communication. Isinama ko sila dito para tulungan tayo dun sa grupo natin. Hello.
Hi, Martin!
Kumusta kayo? Mabuti't nabisita kayo rito sa amin sa Ifugao.
Ang ganda dito. Sobrang nakaka-excite. Ilalabas ko nga ang camera ko eh, para masimulan ko ng shooting natin.
Shooting? Para saan?
Kasi Martin, balak namin gumawa ng video na parang commercial para maipromote ang katutubong bigas natin. Malay mo, makaingganyo pa tayo, lalo na ng mga mamimili.
Ganun na nga. Kasi balak sana namin na ipalaganap sa mga kapwa nating Pinoy ang heirloom. Kasi parang puro dayuhan ang nakaka-appreciate ng heirloom rice eh. Potential market pa yun.
Saka, turismo na rin, di ba?
Aba, magandang ideya yan.
Oo, at ikaw ang gagawin kong bida sa video natin.
At ang maganda ay kung makuhaan nyo ang ritual na gagawin ng Mumbaki. Lukyana sa isang araw.
Ay, ayos yan!
Ang paghihirap ni Joanne at ng mga kasama, nagbunga ng isang magandang balita.
Martin! Naku! Sobrang saya ko!
<laughs> Uy! Congratulations nga pala! Nag-cum laude ka pala.
Hindi yun ang ikinatuwa ko. May natanggap akong email mula sa isang restaurant chain sa Maynila. Napanood nila yung commercial na in-upload natin sa YouTube. Gusto raw nilang bumili sa atin ng heirloom rice at gagawin nilang parte ng menu nila. At gourmet restaurant ito.
Ah? Hindi ko alam kung ano ang gourmet eh. Pero tunog sosyal ah.
Sakto! Yun nga! Ang sabi pa rito sa email, gusto nilang pumasok sa isang kontrata sa atin na sila na ang bibili ng ating mga ani. At tulungan pa tayo sa mga kailangan natin sa pagsasaka. Binhi, pataba, at pati post-harvest bilang bahagi ng corporate social responsibility nila. <laughs>
<laughs> Napakagandang balita nga niyan. Joanne, salamat sa iyo.
Tapos na ang pangangamba, buhay ay aasenso na.
Sa tulong ng ahensya ng gobyerno at sa pagsisikap ni na Joanne at Martin, lumawig ang kalakalan ng heirloom rice. Dumami ang produksyon at orders nito sa mga gourmet restaurants at napanatiling kilala ito bilang naiibang klase ng bigas na tumutubo at matatagpuan lamang sa Ifugao Heirloom.
Ang kasaysayang inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka. Mga kwentong dulot ay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura.
Ang ani mo, ang huli mo, hataw magsasaka at mangingisda. Ang ani mo, ang huli mo, hataw na, giginhawa ka na. Sa sagip saka, Buhay mo'y giginhawa.
Sagip Saka, magsasaka, mangingisda, mahalaga.
Sagip Saka.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Antabayanan dito sa Bombo Radyo. Hatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.